So, ayan. May huli. Stop kami sa isang <laughs> gilid. Ang daming huli doon, no? Oh, ayun. <laughs> Ayan, yung dalawa, dalawa kong anak. <laughs> Hindi tayo makadaan. Ay, ginabi na. Ay, ba't ang labo?
Ay, ginabi kami.
Ginabi.
Two hours na kami narito.
Three hours na po kami. Ayan, oh, ang dami namin. Oh.
Marami. Opo, oh. Yung kausap namin.
Opo. Ang sisipag nung nanguhuli, gabi na, ayaw pang umuwi.
Napakasipag. Kanya ang babae.